Bundukan guys. Oh no.
Tingnan mo dyan, meron din. Dugo-duguan.
Sus, grabe.
Ha? Kape? Ba't ka brown na brown naman?
Kaklase niya. Elementary.
Hindi, high school.
Ay, high school ba?
Ano kailan kayo magpapainom ulit?
Hindi na ako nagiinom.
Oh.
Para dadayo naman ako.
Hindi na ako nagiinom. Si Ebe na, nung ano, dumating. Si Ebe, si Gibi. Sayang eh.
Ayan guys, yung kabundukan ng Dingalan.
Tara,
Nandito kami sa, yan ang mga kabundukan dito.
time natin sa ano, GC. Para may ano.
Papalibutan kami ng bundok. So, yan lang guys.
Hindi naman nila yata ako makikilala.
May kilala ka naman yan.
Galing-galing. Oh, mayroon pang pine tree yan. Resort din yata ito eh.
Mamaya.
Oh.
Kasi ang haba ng buhok ko, kaya hindi ako makikilala pag
Ay, hindi. May.
Eh, paano eh, hindi ka naman doon nag-graduate. Kaya ano, tayo
Tapos doon yung White Beach banda guys, sa kabilang bundok na yan. Oh.
Kasi kay Kirata.
Yung pag-ikot na yan. Hindi yung isang nasa likod na, ito lang nandito.
Racer ng ano, surf.
Section 100.
Coach mo, tapos naging panggulo lang.
White Beach.
Saan ka ba?
Pero hindi na ngayon White Beach yan.
Diyan pala, Golye. Wala, tambay-tambay. Inom.
Maghanap ka ng apam na ano, apam na.
Sarap dito guys. So yun lang guys. Thanks for watching. Oh, gala-gala. Gala-gala din ang Super Yaya talaga. Gala. <laughs> Hindi na Super Yaya, super gala na. Diyan yung pinuntahan namin sa likod, sa bundok na yan. Oh, yan pinuntahan namin noon. Nagkakasama kami ng mga kapatid ko, ng kapatid ko at saka ng mga anak namin. Diyan sa taas na yan. Diyan may kalsada dyan eh, paikot. Akala ko yun eh. Yun na yung ano, sa taas na yun. Yung nakikita niyo yung bundok na yun, may nakatayo doon, parang tao. Pala hindi pa yan. Doon pa sa kabila doon. Puro nyog dito guys, oh. Maraming nyog. Tapos dyan yung daan papuntang San Luis, Aurora. Baler Aurora. Pinaka shortcut dito, Baler Aurora. Papuntang Baler Aurora. Dadaan ng San Luis. Yan lang guys. Dito kami sa magandang lugar. Maganda na ngayon talaga dito. Dati hindi ganito eh. Diba? Yung barko. Balikatan din. Kaya pala maraming apam dito. Maraming apam dito ngayon sa mga resort. Ayan lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits sa susunod na video. Bye!